So ngayon po, pag-ayos tayo ng nasirang ano, electricfan. Yan, so ito kasi, ang nangyari dito actually, itong thermal fuse lang yung sira niya. Napalitan ko na yan, kaso yung may-ari kasi ay siya mismo yung nagkalas nito, kaya ito, kung mapapansin nyo yan, naputol siya, yan. So ito yung aayusin natin ngayon. Idudugtong lang natin yan para gumana. Yan. So dito guys, gagamit din tayo ng insulator yan. Mamaya, pag nadugtong natin, ilalagay natin to para hindi siya dumikit, maiwasan yung short circuit. So dito guys, gagamit tayo ng soldering iron para mapagdugtong yung naputol na wire. Ito, idudugtong na natin. Ayun, ayun yung naputol, idudugtong na natin.
Meter, meter. Ito ka multiply ni. Dito, dito nga to, tama sayang, dito nga to, dito nga to, dito. Na, ito nan tayo. Di na kahit kapatang ni nanang na.
Yan guys. Na-connect na natin. Na-connect na natin siya. Yan. So ito guys, yung ano, yung insulator na sinasabi ko kanina. Ang gagawin natin diyan, papasuin natin siya ng soldering iron para kumulubot siya. Yan.
Ano pa yung pagkabi meter na lang? Set aside mo pa na
Yung, talaan kan. Ay, di tissue. Haan nga data, di tissue mo nakita. Lan, di tissue mo nakita ita. Hamper. Hamper yung.
Yan, tapos na guys. Yan guys, tapos na yung pagkakabit ko. Yan, naikabit na, idugtong na natin. So, kung gusto nyo pa po ng ano, ng mga videos tungkol sa pag-ayos ng electricfan, mag-follow po kayo sa, ay, mag-subscribe po kayo dito sa YouTube channel ko. Yan, and then click the notification bell para ma-update ko po kayo. Salamat po sa panonood. Thank you.